Kumusta? Ngayon, meron tayong material dito, mga CP galing sa aklat na The Harvest Beyond, Reimagining the Frontiers of Faith and National Renewal, galing kay Chris R. Velasquez.
Oo.
At ang pinakaugat ng usapan natin ngayon, parang isang napakalaking mithiin, ano? Yung makapagtanim ng Bible-based Christian churches sa bawat isang barangay dito sa Pilipinas.
Grabe. Bawat barangay talaga.
Oo. So, simulan na nating himayin ito. Ano? Unang-una, ito yung numerong binanggit mo, mahigit daw 20,000 barangay sa buong bansa.
Tama?
Wala pang maituturing na local na simbahang Bible-based. Grabe yung bilang, no?
Nakakalula, oo. Pero ang dating sa material na binigay mo, hindi siya tinitingnan na parang krisis lang or problema?
Yun nga eh. Interesante, di ba? Hindi siya parang, oh no, naglaking problema, kundi, paano ba nila pinresenta? Clarion call. Tama.
Exactly. Isang panawagan, hindi lang basta, uy, may kulang, kundi isang urgent call to action daw. Kasi ang argumento, ito raw ay isang malaking opportunity.
Opportunity para saan?
Para sa tinatawag niyang holistic community renewal. Yan yung term na ginamit. Pagkakataon para sa malawakang pagbabago, parang ganun, mula sa baba.
Okay, holistic community renewal. Pag-usapan natin yan. Kasi pag sinabing simbahan, usually, spiritual lang ang naisip natin, di ba? Pero ano yung holistic dito?
Yun nga eh. Ayon sa source mo, mas malawak pa doon. Yung holistic, ibig sabihin, tutugunan yung kabuuang pangangailangan ng komunidad. Oo, andyan yung spiritual, pero kasama rin yung social, education, kalusugan, pati pangkabuhayan.
Ah, okay. So hindi lang purely worship service.
Hindi lang. Ang vision, based dun sa nabasa mo, eh maging mga hubs of hope daw yung mga itatayong simbahan, mga sentro ng pag-asa.
Hubs of Hope. Parang mga community center na rin.
Parang ganun na nga. Halimbawa baka merong maliit na clinic doon or livelihood training. Basta yung mga practical na tulong din, alam mo yun, para umangat yung buhay.
Wow! Ang laki ng scope. So, kung ganun kalawak, paano naman daw ito gagawin? Lalo na sa, grabe, libo-libong barangay. May mga strategies bang binanggit dyan?
Meron, meron. At importante daw yung mga to. Una, yung pagiging culturally sensitive. Kailangan daw nakaangkla sa kultura ng bawat lugar.
Ah, oo naman. Kasi Pilipinas to eh. Ang daming isla, ang daming kultura.
Exactly. Hindi pwedeng one-size-fits-all approach, di ba?
Iba yung kailangan sa, sabihin na nating, urban poor community sa Maynila kumpara dun sa indigenous community sa Mindanao, for example. Kailangan i-consider yon.
Makes sense. Ano pa yung isa? May nabanggit ka kanina about technology. Paano papasok yun?
Oo. Ito yung medyo modernong approach na nasa source mo, yung paggamit ng technology, specifically database tsaka mapping tools.
Para saan yun? Pang-research?
Partially. Una, para matukoy, mamapa, at ma-prioritize kung aling mga barangay ba talaga yung walang-wala pang presence. Pangalawa, para din sa training. Para mas efficient yung pag-train ng mga leaders at workers, lalo na kung malawakan. Imagine mo i-manage yung ganong karaming effort, di ba? Kailangan ng sistema.
Gets, gets. Organisasyon. Okay. Tapos, yung pangatlo, collaboration, pagtutulungan. Gaano kaimportante yan dito?
Ay, critical daw. Sabi sa material mo, para magtagumpay ito, kailangan talaga magkaisa. Iba't ibang grupo, iba't ibang simbahan, mga organisasyon.
Kahit magkakaiba ng denominasyon, ganyan.
Yun yung challenge. Pero yun din yung panawagan. Kailangan daw lampasan yung mga dating, alam mo na, mga alitan o pagkakaiba para mag-focus sa iisang goal. Per barangay, malaking bagay daw ang pagkakaisa.
Intriguing din yung isa pang konsepto eh, yung Every Believer Revolution. Anong ibig sabihin niyan? Kasi usually, di ba, mga pastor, mga full-time workers ang nasa frontline ng ganyan.
Dito yung parang shift in perspective based sa binasa mo. Yung Every Believer Revolution, ibig sabihin, hindi lang daw nakaatang sa ilang tao yung misyon.
So para sa lahat.
Para sa lahat ng mananampalataya, yun yung sinasabi. Kahit ano pa yung trabaho mo, guro ka man, doktor, engineer, magsasaka, estudyante, negosyante, lahat daw may pwedeng i-contribute. Lahat parte ng paghubog nitong Hubs of Hope. Binabago nito yung dating isip na, mga specialized na tao lang ang gagawa.
Ang bigat din ng panawagan na yun, ano, grabe. So, kung ibuod natin, ano yung pinaka-take away mo dito sa mga binahagi mong sipi? Ano yung pinaka-mensahe?
Para sa akin, malinaw yung pag-reframe ng challenge. Yung 20,000 plus na barangay na walang simbahan, hindi na lang siya problema. Ginawa siyang isang parang grand vision.
Vision for what?
Vision para sa pagbabago ng buong bansa pero nagsisimula sa pinakamaliit na unit, yung barangay. Tapos gagamit ng mga pamamaraan na culturally sensitive nga, tech-savvy, tsaka collaborative. At yung participation galing sa ordinaryong tao. Yun yung malakas na dating.
At kung titingnan natin beyond the religious aspect, ano yung relevance nito kahit sa mga hindi man kaanib sa bantong pananampalataya?
Well, yung model mismo, mahalaga for community development in general.
'Di ba? Pinapakita niya yung potential ng isang grassroots approach. Yung talagang galing sa baba.
Na holistic.
Oo, na holistic eh. Tinitingnan yung iba't ibang aspeto, spiritual, social, economic, pang isang pagtatangka itong sagutin yung mga matagal ng issues natin dito sa Pilipinas, yung geography, yung diversity ng kultura, yung kahirapan, gamit yung pinagsama-samang lakas.
So, bilang pangwakas na tanong na rin, para sa ating mga tagapakinig, base na rin sa diwa ng material, ano? Hindi lang daw yung tanong na kaya ba, posible bang magkaroon ng simbahan sa bawat barangay? Ang mas malalim daw na tanong eh, anong klaseng simbahan o community hub ba yung itatayo? Isa bang parang nandyan lang for presence? O isa na talagang nagiging catalyst, yung nagdudulot ng tunay na pagbabago sa buhay ng mga tao dun sa community?
Yun, magandang tanong yun.
Ano nga ba yung itsura ng isang barangay na, alam mo yon, na-transform dahil sa ganitong klase ng effort? Siguro yun ang magandang pagnilayan natin.